Alam mo yung feeling na nag scroll ka sa social media tapos biglang hindi ka sure kung totoo o peke yung nakikita mo? Well, get ready kasi papasok tayo sa mundo na kung saan mas malabo pa ang linya sa pagitan ng totoo at peke. At mas seryoso pa dyan. Isipin mo to, chill ka lang sa bahay, baka nanonood ng paborito mong show tapos biglang may notification, news alert tungkol sa paggamit ng AI para gumawa ng mga peking images. Hindi ba parang hindi naman to big deal? Kasi lahat naman tayo nakakakita ng mga silly face swaps, mga kung ano-ano pa. Pero papaano kung sabihin ko sa iyo na ginagamit ng technology na to para sa mas darker purpose? Oo, pinag-uusapan natin dito yung AI-generated materials ng pang-abuso sa mga bata. Alam ko, mabigat na topic to. Pero samahan mo ko kasi kailangan mong malaman ito. May grupo ng mga digital detectives mula sa Anglia Ruskin University. Ito ay sina Dr. Diana Davey at Professor Sam Lundrigan. Isang buong taon silang nag-imbestiga sa madidilim na sulok ng internet. Parang mga CSI sa TV pero sa digital world. At alam mo ba kung anong nakita nila? Well, parang episode ng Black Mirror. Alam mo yung Silicon Valley na laging may bagong tech innovation? Isipin mo yung evil twin nun, nakatago sa madilim na eskinita ng internet. Yan ang discovery ng mga researchers. Isang buong ecosystem ng mga taong gumagamit ng AI para gumawa ng mga nakakasukang content. Para sila nag-set up ng sarili nilang twisted version ng tech startup. May collaboration, may skill sharing, pati na rin sarili nilang linggo. Ang creepy, di ba? Ngayon baka iniisip mo, wait lang, AI generated naman yan. Ibig sabihin, walang totoong bata na nasaktan, di ba? Yan mismo ang dahilan kung bakit mas mahirap pang labanan tong problema na ito. May mga taong naniniwala na dahil artificially created lang naman tong mga images na ito, well, wala namang nasasaktan. Pero wait lang ha, kasi bubuksan natin kung bakit mali ang idea na yan. Kasing mali ng pineapple sa pizza. <laughs> Sorry sa mga mahihilig sa pineapple sa pizza dyan. Parang nakatuklas tayo ng digital box ng Pandora. At ngayon, bukas na. Lahat tayo naghahabol para malaman kung papaanong haharapin ang nasa loob nito. Hindi lang ito tungkol sa paghuli ng mga masasamang tao, tungkol na ito sa pang-unawa at pagtugon sa bagong frontier ng online exploitation. Kaya kumuha ka na ng paborito mong inumin, umupo ka ng komportable at sama-sama tayong sisisid sa digital rabbit hole na ito. At maniwala ka sa akin, pagkatapos nito, iba na ang tingin mo sa smartphone mo.
Sige, at harapin na natin tong elephant in the room. O dapat ko bang sabihin tong AI sa kwarto? Baka iniisip mo, well, kung computer lang naman gumawa ng images na to, walang nasasaktan naman, di ba? Wait lang kasi buburahin nga natin tong maling ideya na ito. Ngayon, isipin mo to. Nasa funhouse ka, nakatayo sa harap ng salaming nagdi-distort ng mga images mo. Pero imbis na pataasin o paiksiin ka lang, pinapakita ng salamin na to ang version mo na gumagawa ng mga bagay na hindi mo gagawin sa totoong buhay. Nakakatakot, di ba? Ngayon, isipin mo na ang image na yan ay kumalat sa buong internet. Ganyan ang sitwasyon natin dito, pero mas seryoso at mas nakakasakit pa. At ito pa mas wild, yung paggawa ng mga AI images na ito, hindi lang yan parang paglalaro ng The Sims. Kadalasan, yung mga gumagawa nito, gumagamit ng totoong litrato ng mga bata bilang reference. Para silang gumagawa ng Frankenstein's monster ng pang-aabuso. Pinagsasama-sama ang parte ng totoong litrato ng mga bata para gumawa ng artificial pero hindi pa rin matatawaran ang pinsala nito. At alam mo ba, habang mas maraming AI-generated images ang kumakalat, mas lumalaki ang panganib na maging manhid ang mga tao sa kalunos-lunos na sitwasyon ng pag-i-exploit sa mga bata. Parang dahan-dahang pag-iinit ng tubig sa kaldero. Bago mo pa malaman, kumukulo na pala ito. At yan mismong nangyayari sa pananaw ng mga tao sa isyong ito. But wait, there's more. Parang host lang ako ng infomercial, no? Pero mas madilim yung produkto at seryosong usapan natin dito kahit medyo nagpapatawa ako. Yung mga AI-generated images na ito, hindi lang basta nakaupo lang yan dyan. Nag-fuel yan ng demand para sa mas extreme na content. Parang twisted version ng Moore's Law. Alam mo yun, yung tungkol sa computer processing power na nagdodoble every couple of years? Sa kasong ito, yung intensity at explicitness ng content ang tumataas. Ngayon, pag-usapan naman natin ang domino effect. Isipin mo yung row ng domino. Bawat isa kumakatawan sa hakbang mula sa pagtingin ng AI-generated content hanggang sa posibleng pagkahanap ng totoong biktima. Nakakatakot ng progression na to na pinagpupuyatan ng mga law enforcement at child protection agencies. At ito pang isang mind-bender para sa iyo. May mga offender na naniniwala na dahil hindi naman silang direktang nang-aabuso ng bata, hindi naman gaanong masama ang ginagawa nila. Pero parang mo na rin sinabi na okay lang magpaypay ng apoy basta't hindi ka nagsindi ng posporo. Well, sa totoo lang, bawat interaction sa ganitong materials, AI-generated man o hindi, isa pang bato sa pader ng kulturang naglalagay sa tunay na mga bata sa panganib.
Kaya sa susunod na may magsabi sa iyo ng victimless crime daw itong mga AI-generated abuse material, kaya mo nang bombahan ng mga facts na sinabi natin dito. Kasi let's face it, sa digital age na ito, yung nangyayari sa virtual world, hindi naman laging nananatili sa virtual world lang. Ngayon, isuot nyo na ang seatbelt ninyo kasi pupunta na tayo sa madilim na bahagi ng tech innovation. Alam mo yung usual na excitement natin sa bagong app o gadget? Isipin mo, lahat ng creativity at tech savvy na yun, ginagamit para sa pinakamasamang layunin. Yan ang hinaharap natin dito. Isipin mo to, isang bizarre world version ng Silicon Valley startup. Pero imbes na gumawa ng bagong social media platform, ang goal nila ay i-push ang boundaries ng AI para sa mga pinakamasamang layunin. Parang pinapanood mo yung evil twin ni Mark Zuckerberg sa trabaho niya. Pero imbis na pagkukonekta ng mga tao, ang ginagawa nila ay pag-exploit sa mga pinaka-vulnerable. Hindi lang itong mga lone wolf na nagtatrabaho sa basement ng nanay nila. Hindi. Pinag-uusapan natin dito ang isang nakakabahala at organisadong komunidad. Nag-share sila ng kaalaman na para naghahanda sila sa isang twisted hackathon. Para silang gumagawa ng sarili nilang dark academia. Ito sa mga tutorial, mga peer reviews, at meron pa nga silang sariling specialized lingo. Kaya mo bang isipin ang mas masahol na paggamit ng collaboration? Ngayon, tingnan natin ang playbook nila. Una sa listahan, meron silang learning at skill development. Itong mga digital predator na ito, tinitreat nila ang craft nila na parang full-time job. Nag-aaral sila ng online guides at tutorial videos. Nag-experiment sila sa mga AI tools na parang nagtitest lang ng bagong Snapchat filters. Pero imbes na dog ears at flower crowns, gumagawa sila ng mas madilim pa. Alam ba, nagsiset up pa sila ng feedback loops. Nagkikritik sila sa gawa ng isa't isa na parang twisted art class. Na parang bang sinasabi nila na, uy, maganda yung lighting sa nakakasawang image na yan. Sapat na yan. Para manginig ka sa takot, diba? But wait, there's more. Yung dark web forums na pinupuntahan ng mga offenders na ito parang evil twin ng Stack Overflow. Nagbabahagian sila ng mga advice at nagto-troubleshoot ng mga problema. Para silang gumagawa ng sarili nilang secret language code. Isang code para itago ang mga gawain nila sa mga mapanuring mata. Ngayon, ito ang fact na baka magpagusto sa iyo na itapon mo ng computer mo sa bintana. Ginagamit mga offenders na itong existing content para i-fuel ang kanilang AI-generated nightmares. Gumagamit sila ng totoong images bilang reference material, ginagaya ang mga style at gumagawa pa ng database para i-train ang kanilang AI models. Para silang gumagawa ng Frankenstein's monster ng exploitation. Pinagsasama-sama mga piraso ng innocence para gumawa ng tunay na nakakatakot.
Alam mo ba, may mga offenders na tinatawag pang sarili nilang artists. Sa pagsasabing ganyan, parang tinawag mo na rin uninvited house guest ang magnanakaw. Isa itong nakakatakot na paalala kung papaano nila ini-normalize ang behavior nila sa loob ng kanilang komunidad. Hindi lang sila nagbabahagian ng mga techniques, gumagawa sila ng kultura, isang shared identity na nakabase sa pag-exploit sa mga bata. Ngayon, baka iniisip mo, pero kung AI-generated naman tong images na to, hindi naman to totoo, di ba? So, ibig sabihin, hindi naman ganun kasama. Ay, nako, kung ganun lang sana kadali. Bawat isa sa mga imahe na ito, AI-generated man o hindi, kumakatawan ito sa tunay na banta sa kaligtasan ng mga bata. Hindi lang ito sa pixel sa mga screen ninyo. Isa itong hakbang patungo sa tunay na pinsala sa totoong mundo. Parang sinasabi mo na harmless ang pagpaplano ng bank heist sa isang video game. Pero sa kasong ito, ang mga consequences ay unimaginable. Gaya na nga ng nakita natin, patuloy na umuunlad ang tactics sa mga digital predator na ito. Nagle-level up sila ng mas mabilis pa sa mga batang may bagong PlayStation. At tulad sa video game, bawat bagong level ay may dalang mas maraming hamon, pero sa kasong ito, para sa mga sumusubok na pigilan sila. Naalala mo ba yung sci-fi movies kung saan ang AI ay nag-evolve beyond control ng mga gumawa nito? Well, hinaharap natin ngayon ang real-world version ng nightmare niyan. Pero imbes na mga killer robots, nakikibaka tayo sa escalating cycle ng digital abuse. Parang nakatira tayo sa prequel ng The Terminator. Pero yung banta ay hindi galing sa future. Nangyayari na ngayon sa madidilim na sulok ng internet. Isipin mo, sa tuwing nagle-level up ka sa mga games, mas nagiging mapanganib ang totoong mundo sa paligid mo. Ganyan ang escalation na hinaharap natin dito. Pero imbes na power-ups at mga boss battles, pinag-uusapan natin ang nakakabahalang progression mula sa tinatawag na mga offender softcore hanggang sa hardcore imagery. Parang nanonood ka ng twisted speedrun kung saan ang goal ay hindi ang tapusin ng game ng mas mabilis kundi gumawa ng mas explicit at nakakasakit na content. At ito ang pinaka nakakatakot. Habang nag-i-improve ang skills ng mga offender, mas nagiging realistic ang AI-generated images. Parang pinapanood mo ang pag-improve ng graphics mula 8-bit hanggang 4K. Pero sa kasong ito, bawat pixel improvement ay kumakatawan sa isang hakbang papalapit sa potensyal na pinsala sa totoong mundo. Sapat na yan para magpamiss sa'yo sa mga old days na meron tayong mga flip phones at dial-up internet.
Ngayon, baka iniisip mo, sigurado naman na maliit na grupo lang tong mga tech-savvy criminal na to, di ba? Well, <laughs> get ready kasi narito ang isang nakakagulat na fact. Ang sobrang dali ng paggamit ng AI tools ay nagpapababa ng barriers para makapasok ang mga potential offenders. Parang binigay mo na ang lahat ng cheat codes para maskip agad ang pinakamapanganib na levels. Biglang, hindi mo na kailangan maging coding genius para gumawa nito. At yan ang nakakatakot. But wait, there's more. Nag-aalala mga experts na ang pakikipag-engage sa AI-generated content ay maaaring maging gateway sa mas malubhang forms ng abuse. Parang sinasabi nila na hindi ka nagiging violent dahil sa video games, pero sa kasong ito, ang game mismo ay dinisenyo para i-normalize at i-escalate ang mga nakakasakit na behavior. Isa itong digital playground na maaaring nagre-reinforce ng mga pinakamasasamang impulses at posibleng mag-escalate sa real-world abuse. At pag-usapan naman natin ang long-term consequences. Parang humaharap tayo sa boss battle na hindi tayo handa. Nakikita natin ang increased risk ng victimization habang lumalabo ang linya sa pagitan ng virtual at ng real. Ang psychological impact sa mga survivors ng abuse ay lumalala at yung societal attitudes towards child exploitation ay nagbabago sa hindi magandang paraan. Think of this. Bawat AI-generated image na kumakalat online parang isang bato na hinahagis sa tubig. Yung ripple effect nito umaabot hanggang sa mga sulok ng internet na hindi mo aakalain. At sa bawat wave, may bagong bata na nalalagay sa panganib. Parang domino effect na hindi mo mapipigilan kapag nagsimula na. Kaya huwag kang magulat kung biglang mag-ibang tingin mo sa tech world pagkatapos nito. Yung excitement mo sa bagong AI feature sa phone mo, baka mapalitan niya ng kaunting kaba. Pero huwag kang mag-alala kasi hindi naman ibig sabihin nito kailangan mong itapon lahat ng gadgets mo. Ang importante lang naman ay maging aware tayo at gamitin natin ang knowledge na to para labanan ang dark side ng internet innovation. Alam mo yung sobrang laki ng implications ng mga AI-generated content na ito, lalo na especially sa mga abuse. Kasi nga, isipin mo yung isang batang kakilala mo o nakikita mo o sabihin natin celebrity na bata, tapos nagkaroon sila ng AI-generated dark content. Alam niyo na yung mga CSAM, o kung hindi kayo pamilyar sa CSAM, i-google niyo na lang kasi madidemonetize to. Pero <laughs> ewan ko kasi sa topic na to mukhang hindi to pwedeng i-monetize. Ang goal ko primarily ay i-educate kayo para sa mga AI images na ito na oo, it's a tech innovation, pero syempre may mga dark side din ito na kailangan kayong maging aware.
Yan ang video natin for today. Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.